Walang sasantuhin ang Department of the Interior and Local Government o DILG at ang National Police Commission o NAPOLCOM sa investigasyon sa kaso ng mga nawawalang sabungero. Ayon kay DILG Secretary Jonvic Remulla, kahit sinong opisyal pa ang nasa likod ng krimen, mapa-mayor, gobernador o kahit senador na mapatutunayang kabilang sa tinatawag na Alpha Group ay tiyak na mananagot at hindi makalulusot sa batas. Una nang kinumpirma ni Remulla na may hawak na silang listahan ng mga personalidad o itong si Julie Patidongan o alias Totoy na kabilang sa Alpha Group. Kasalukuyan ng iniimbestigahan ng Department of Justice ang mga pangalang ibinigay ng whistleblower. Samantala, sa pagbisita naman ni Vice President Sara Duterte kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa ICC sa The Hague, ibinalita nito sa dating Pangulo ang paglitaw ng kanyang pangalan at pag-uugnay sa kaso ng mga nawawalang sabungero. Subalit tinawag lamang ito ng dating Pangulo na katawa-tawa.
Binalitaan ko siya about sa mga missing sabungeros case. And then, ang sabi niya, and then sinabihan ko siya na there is an attempt to link him to the missing sabungeros case. So, sabi niya that is preposterous. Yes.
Si Vice President Sara Duterte.